Lumipas na naman ang isang buong linggo at eto nga ang ilan sa mga ganap namin nung weekend. Simulan natin ang araw sa pagpapalit ng bedsheet kasi excited ako sa bago naming bedsheet. Usually, once a week ako nagpapalit pero dahil ang dami naming ganap nitong mga nakarang linggo tapos tinamad na din ako kaya umabot na ng dalawang linggo hindi pa rin ako nakakapagpalit. Pero ngayon sinipag ako kasi nga excited ako sa bagong bedsheet and ito na talaga ang isa sa mga nakakapagpasaya sa akin bilang nanay. Actually, yung mga bedsheet namin puro gray or brown kasi alangan ako mag-try na ibang kulay baka hindi bagay. Pero in fairness, ang ganda nitong kulay na sage green. May ibang colors pa na available kung bet nyo din, message lang kayo sa Kama P H para makapag-order kayo. Ang ganda kasi ng tela niya, makapal at masarap sa balat, hindi siya magaspang. Talagang mas mapapasarap ang tulog mo, ganon. O diba, ang sarap na humiga maghapon pero marami pa tayong ibang kailangan gawin. Next agenda natin ngayong araw ang pumunta sa Pedia kasi magpapa-flu vaccine kaming dalawa ni Gray Gray. Last year kasi hindi kami nakapagpa-flu vaccine na wala sa isip namin kaya grabe talaga halos pabalik-balik yung sipon at ubo namin. Tapos ang advice sa amin, March magpa-flu vaccine para daw may enough time pa ang katawan natin na gumawa ng antibodies para maprotektahan tayo from flu. Kasi kung during flu season ka pa magpapabakuna, eh too late na kasi hindi ka naman agad-agad magkakaroon ng antibodies para maprotektahan ka. Kaya nung nag-post na si Doc sa page niya na available na yung flu vaccine, agad-agad kaming pumunta talaga sa clinic. So kahit na nakakaawa talaga si Gray Gray kasi grabe yung iyak niya, eh tiis-tiis talaga kasi kailangan natin to. Kaming dalawa lang pala ni Gray Gray yung nagpabakuna kasi si Daddy meron namang ino-offer sa company nila na libre lang kaya doon na lang siya. Nung hapon naman, bigla namin naisipan na pumunta sa Somo Market kasi wala kaming magawa sa bahay. Isi-set up na sana ni Daddy yung tent kaso sobrang lakas ng hangin so sabi niya baka tangayin lang so mamaya na lang kami mag-set up. Kinuha na lang niya yung mga camping chairs at tumambay na lang kami dito sa lilim kasi medyo mainit pa pero masarap naman yung hangin. Sumunod din pala dito sila Mamsi at Papsi and maya-maya sabi ni Daddy set up na daw namin yung tent kasi hindi na masyadong mahangin. Actually, kaya naman to i-set up ng isang tao lang kasi sobrang dali lang talaga nitong gawin. Pero inalalayan ko na si Daddy kasi baka tangayin pa rin ng hangin. Sinet up na rin pala namin tong bagong bili namin na foldable camping table. Talagang pakonti-konti kinakompleto na namin yung mga gamit namin na pang-camping. At sana soon makapag-camping na talaga kami. Nung medyo pagabi na, pumunta na kami ni Daddy dun sa area ng mga food stalls para bumili ng dinner. Gusto sana namin sa next punta namin magdadala na lang kami ng baon na pagkain para mas tipid. Pero dahil medyo biglaan nga yung punta namin ngayon, hindi kami prepared kaya bumili na lang kami ng pang dinner dito. Pagbalik namin, ginamit ko na tong tofu light as ilaw namin kasi wala pa kaming ilaw na pang camping pero pwede na to kasi malakas din naman yung ilaw nito. Ayun lang muna for now. Actually late upload na nga to at marami pang mga ganap pero hindi ko sure kung ma-upload pa ba.